Hello guys! So mao ni akong mga ingredients para sa buhaton nako nga munggos. So mao ni akong gihagpat nga kamunggay ganina. Kaning taong kung gi-slice slice din kani siya, bago ni siya, dahon ra ni siya. Eh, kuan sa Bohol, bago ang tawag ani. Wala ko kabaw kung unsay tawag ani sa uban nga lugar. Basta diri sa Bohol, bago ni siya, dahon. Yan siya niya. Mm, mao ra ni guys. Luya o ahos. Mao ra na isagol nako sa munggos. Walay sibuyas kay way sibuyas. Oh, sugdan na nato guys og gisa, mao ni siya. Gisa-gisa na pud ta ani sa ahos ug ang luya. So mao na ni ang ahos ug ang luya nga gigisa, dayon ang munggos gilat-an ganina. So huwat lang to pabukal, bukal na. So ibutang nato ang taong mana, ibukal naman siya. Hmm, ato sa ning pa kung kuanon ang taong nga mulata. So human mao na ni siya, gibutang ang bago ug ang kamunggay. Mao na siya guys, ang munggos. Simple ra nga munggos. Mao na siya. Bukal na. So lami na kaayo ni siya para sa among paniudto. Ready to serve na ang munggos. Sus, kalami pa. Ano siya sa gula ni og kuan kanang buwad, pero wala may buwad.